Akala ng lahat, tahimik lang ang kasambahay na ito. Pero isang gabi, sa harap mismo ng kanyang mayamang amo, sinabihan niya itong tumahimik. At ang dahilan kung bakit niya ginawa iyon, ay isang lihim na tatagos sa puso mo. Isang katotohanang magpapaiyak sa kahit sinong makakarinig. Ano nga ba ang nangyari sa loob ng bahay na iyon? At bakit biglang nagbago ang lahat sa isang salitang tumahimik? Sa isang marangyang mansyon sa Quezon City, ang katahimikan ng gabi ay nabasag ng marahang pag-iyak mula sa kusina. Si Maria, isang kasambahay, ay nakatayo sa harap ng lababo. Ang mga kamay niya ay nanginginig habang hinuhugasan ang mga pinggan. Ang mga mata niya ay namumugto. Ngunit pinipilit niyang itago ang sakit sa likod ng pilit na ngiti. Mula sa hagdan, bumaba ang kanyang among si Don Roberto. Nakasuot ng mamahaling robe, may hawak na baso ng alak. "Maria," malamig ang boses ng lalaki. "Ilang beses ko bang sasabihin na ayusin mo ang serbisyo mo?" Tahimik lang si Maria. Ang malamig na sahig ay tila kumakapit sa kanyang mga paa. Ang ilaw mula sa chandelier ay naglalaro sa mamahaling baso, sumasalamin sa mga luha na pilit niyang pinupunasan. Lumapit si Don Roberto. Ang bawat yabag ay parang hampas sa kanyang dibdib. "Bakit parang wala kang gana ngayon?" Tanong niya habang pinagmamasdan ang babae, mula ulo hanggang paa. Hindi na nakatiis si Maria. Tumaas ang kanyang dibdib, huminga siya ng malalim. "Sir." Mahina ngunit buo ang tinig niya. "Pakiusap, tumahimik po kayo." Napatigil si Don Roberto. Nangilabot ang hangin sa pagitan nila. Ang baso sa kamay ng lalaki ay bahagyang nanginig. Ngumiti siya, ngunit may halong inis at pagkalito. "Ano ang sinabi mo?" Mahinang tanong niya, halos pabulong. "Sinabi ko po, tumahimik kayo, sir." Ang tinig ni Maria ay nanginginig. Ngunit bawat salita ay may bigat na parang matagal nang ikinulong sa dibdib. Tahimik ang buong kusina. Tanging tunog ng orasan ang naririnig sa dingding. Sa sandaling iyon, ang liwanag mula sa bintana ay tumama sa mukha ni Maria. At doon nakita ni Don Roberto ang bakas ng pasa sa gilid ng kanyang labi. Ang kanyang kamay ay biglang bumaba. Ang baso ay nahulog at nabasag sa sahig. Ang mga piraso ng salamin ay kumislap sa ilalim ng liwanag, parang mga patak ng luha na matagal nang gustong pumatak. Si Maria ay napayuko. Ngunit hindi na siya umiyak. Ang kanyang boses ay muling lumabas. Mahina ngunit masakit pakinggan. "Sir, kung alam ninyo lang, bakit ko kailangang sabihin yon?" Ang tinig ni Maria ay halos pabulong. Ngunit bawat salita ay tila kumikirot sa hangin. Nakatayo siya sa harap ng kanyang amo. Ang anino ng chandelier ay gumuguhit sa kanyang mukha. Parang guhit ng mga alaala na pilit niyang nililimot. Tahimik si Don Roberto. Ang dating matatag niyang tindig ay biglang nanlambo. "Maria," mahinang sabi niya. "Ano ang ibig mong sabihin?" Huminga ng malalim si Maria. Ang dibdib niya ay mabigat na parang dinadala ang bigat ng mundo. "Sir." Nagsimula siya habang tinitingnan ang basag na baso sa sahig. "Ang asawa ninyo." Napakurap si Don Roberto. Ang kanyang mukha ay biglang nanlamig.
Ang asawa ninyo po, siya ang dahilan kung bakit ako huminto sa pagsasalita. Umangat ang kanyang mga mata. Puno ng takot, ngunit mas puno ng katotohanang hindi na niya kayang itago. Nang gabing umalis kayo papuntang business trip, pumasok siya dito. Dito mismo sa kusina. Ang tinig ni Maria ay nabasag. Ang kanyang mga daliri ay kumapit sa laylayan ng kanyang uniporme. Akala ko po ay kailangan lang niya ng tubig. Pero bago ko pa man naiabot ang baso, hinawakan niya ako. Tumigil siya sandali. Ang katahimikan ay tila sumisigaw sa pagitan nilang dalawa. Ang orasan ay patuloy sa pagtiktak. Parang binibilang ang bawat sandali ng pag-amin. Si Don Roberto ay hindi makagalaw. Ang kanyang mga mata ay namumula. Ang mga labi ay bahagyang nakabuka, ngunit walang salitang lumalabas. Sinubukan kong magsumbong, Sir, patuloy ni Maria. Pero walang gustong makinig sa katulad ko. Ako ang kasambahay, siya ang may-ari. Nanginginig ang kanyang mga tuhod, ngunit pinilit niyang manatiling nakatayo. Tuwing gabi, kapag naririnig kong bumubukas ang pintuan ng kwarto ninyo, para akong nabubuhay muli sa takot. Ang boses niya ay punit na, parang baso ring nahulog at nadurog sa sahig ng puso niya. Si Don Roberto ay lumapit, ngunit tumigil nang makita ang ekspresyon sa mukha ni Maria. Isang halong galit, takot at pagod. Maria, ang tanging nasabi niya. Ngunit si Maria ay umiiling na. Ang luha ay tuluyang bumagsak sa kanyang pisngi. Hindi ko na kaya, sir. Kaya ko kayo pinatigil. Dahil tuwing naririnig ko ang tinig ninyo, naaalala ko siya. Ang mga salitang iyon ay tumama kay Don Roberto na parang sampal. Ang kanyang mga kamay ay bumagsak sa gilid ng kanyang katawan. Ang alak na dati niyang iniinom ay biglang naging mapait sa kanyang dila. Ang paligid ay tila umiko. Ang mga ilaw ay kumura. At ang katahimikan ay naging mas mabigat pa sa anumang salita. Maria, muli niyang bulong. Ngunit wala nang kasunod. Dahan-dahang tumalikod si Maria. Tinanggal ang apron. At inilapag ito sa ibabaw ng mesa. Ang manipis na tela ay tila simbolo ng lahat ng tiniis niya. Ang bawat gabing walang tulog. Ang bawat sigaw na hindi niya mailabas. Habang naglalakad siya palabas ng kusina, ang malamig na hangin mula sa bintana ay humaplos sa kanyang balat. Tila sinasabing, malaya ka na. Ngunit bago siya tuluyang makaalis, may narinig siyang boses mula sa likod. Mahina, nanginginig, ngunit puno ng pighati. Maria, patawarin mo ako. Huminto siya. Ang mga luha ay muling bumuhos. Ngunit hindi na dahil sa takot. Dahil sa unang pagkakataon, may nakinig sa kanya. Ngunit sa ilalim ng lahat ng iyon, sa likod ng mga luha, ang paghingi ng tawad, at ng basag na baso sa sahig, may isang lihim pa ring hindi nasasabi. Isang lihim na magbabago sa lahat kapag tuluyan niyang isiniwalat. Ang mga hakbang ni Maria ay huminto sa mismong pinto ng kusina. Ang lamig ng sahig ay dumampi sa kanyang mga paa.
Ngunit mas malamig ang katahimikan na bumalot sa buong bahay. Dahan-dahan siyang lumingon. Si Don Roberto ay nakaluhod sa tabi ng basag na baso. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang pinupulot ang mga piraso. Ang bawat basag na bahagi ay tila salamin ng kanyang konsensya. Marupok, masakit, at puno ng mga larawang hindi niya kayang tingnan ng direkta. "Patawarin mo ako," muling sabi ni Don Roberto. Ngunit ngayon ay may panginginig sa kanyang tinig na hindi pa kailanman narinig ni Maria. "Hindi ko alam. Hindi ko alam na nagagawa niya yon." Napatitig si Maria. Ang kanyang puso ay kumakabog, hindi dahil sa takot, kundi sa bigat ng mga alaala na pilit niyang pinipigilan. "Hindi ninyo alam," mahinang tugon niya. "Pero araw-araw ko po iyong nararamdaman." Bumaba ang kanyang tingin sa sahig. Nakita niya ang dugo sa mga daliri ni Don Roberto dahil sa pagkapunit ng balat sa matutulis na basag. "Sir, huwag niyo na pong pulutin, masasaktan lang kayo," mahina niyang sabi. Ngunit ngumiti si Don Roberto. Isang mapait na ngiti na puno ng pagsisisi. "Mas mabuti na ito," sagot niya. "Mas mabuti nang ako ang masaktan ngayon, kaysa isipin kong pinabayaan kitang magdusa noon." Ang hangin ay tila humigpit sa paligid nila. Ang mga alikabok na umiikot sa liwanag ay parang mabagal na oras na ayaw lumipas. Umupo si Maria sa tapat niya. Ang mga mata niya ay unti-unting nagiging mapayapa. Ngunit may bahid pa rin ng lungkot na hindi mabura. "Hindi ko po alam kung maniniwala ako sa inyo, Sir," mahina niyang sabi. "Dahil matagal ko pong inisip na lahat kayo pare-pareho. Hindi kita masisisi," tugon ni Don Roberto. "Ngayon lang ako natauhan. Lahat ng kayamanan ko, lahat ng ginto at mamahaling gamit sa bahay na ito, wala palang halaga kapag may ganitong kasalanan na nagtatago sa likod ng mga pader." Tumingin siya kay Maria. At sa unang pagkakataon, ang mga mata niya ay hindi na mata ng amo, kundi mata ng isang taong basag ang puso. "Nasaan siya?" tanong ni Maria. Ang boses ay mababa ngunit puno ng paninindigan. Si Don Roberto ay hindi agad nakasagot. Inalis niya ang tingin, tumingin sa hagdan, at marahang tumayo. "Nasa kwarto siya," sabi niya sa wakas. "Matagal na siyang lasing. At ngayon, marahil unang beses kong gustong harapin siya." Tumigil si Maria. Ang bawat salitang iyon ay parang mga hakbang patungo sa isang bagay na matagal na niyang gustong matapos. "Sir," mahina niyang sabi, "kung harapin ninyo siya ngayon, huwag ninyong dalhin ang galit, dahil kapag pareho kayong sumigaw, wala nang matitira sa bahay na ito kundi multo ng mga alaala." Tumango si Don Roberto. Ang kanyang mga mata ay basa, ngunit ang boses ay muling naging matatag.
"Hindi ko siya pagsisisihan, Maria," sabi niya. "Pero sisiguraduhin kong hindi na maulit ang ginawa niya. Hindi na sa iyo. Hindi na sa kahit sino." Habang umaakyat siya sa hagdan, ang bawat hakbang ay parang hampas ng puso ni Maria sa kanyang dibdib. Naririnig niya ang langitngit ng kahoy, ang pagkalansing ng relo sa dingding, at ang huni ng hangin na dumadaan sa bintana. Ang oras ay tila tumigil, at sa pagitan ng bawat tibok ng puso niya, may boses na bulong ng nakaraan, ang gabi ng takot, ang mga sigaw na hindi niya nasabi, at ang mga pangarap na nabaon sa dilim. Ngunit ngayong gabi, may kakaibang liwanag sa kanyang loob. Hindi ito liwanag ng chandelier. Hindi rin ng buwan sa labas. Ito ay liwanag ng katotohanang sa wakas may isang taong naniwala sa kanya. Habang nakaupo siya sa kusina, ang hangin ay unti-unting naging magaan. Ngunit mula sa itaas ng hagdan, isang malakas na sigaw ang biglang narinig. Isang tinig na galit, lasing, at puno ng pagkabigla. Sumunod ang tunog ng basag na bote. Ang mga paa ni Maria ay kusa nang gumalaw. Tumakbo siya patungo sa hagdan, habang ang kanyang puso ay tila lalabas sa dibdib, at bago pa siya tuluyang makarating sa itaas, narinig niya ang isang boses. Isang boses na hindi niya alam kung sigaw ng pagsisisi o ng wakas. Tumigil si Maria sa gitna ng hagdan. Ang mga kamay niya ay nanginginig habang hawak ang railings na malamig sa kanyang palad. Ang hangin sa paligid ay mabigat, parang bawat hinga ay may halong takot at kaba. Mula sa itaas ay muling narinig ang sigaw ni Don Roberto. Malakas, galit, ngunit halatang puno ng sakit. "Anong ginawa mo sa kanya, Helena?" Sumunod ang kalabog ng isang bagay na tumama sa sahig. Napalunok si Maria. Ang kanyang mga tuhod ay halos bumigay, ngunit pinilit niyang umakyat pa. Ang bawat hakbang ay parang tunog ng orasan na nagbibilang patungo sa katotohanan. Ang liwanag ng hallway ay kumikisla, tila ayaw ding maging saksi sa nangyayari. Pagdating niya sa itaas, nakita niya si Don Roberto na nakatayo sa harap ng pintuan ng silid ng kanyang asawa. Ang kanyang mukha ay maputla. Ang dibdib niya ay mabilis ang pagtaas at pagbaba. Sa loob ng kwarto, nandoon si Helena, ang asawa niya, nakatagilid sa kama. May hawak pang bote ng alak sa kamay, at ang mga mata ay galit na galit habang nakatitig kay Maria. "Ay, ikaw pala," malamig na sabi ni Helena. Ang tinig ay paos ngunit mapanlay. "Sinabihan mo siya, hindi ba? Sinira mo ang buhay ko." Lumapit si Maria, ngunit huminto ng ilang hakbang pa lang. Ang amoy ng alak at sigarilyo ay mabigat sa hangin, at ang liwanag mula sa lampshade ay gumuguhit ng anino sa pader. Mga aninong tila naglalaro ng kasinungalingan at katotohanan. "Wala po akong sinira." Mahina ngunit matatag ang boses ni Maria. "Ang sinira ninyo, iyon po ay sarili ninyo.
Natawa si Helena. Isang tawa na walang kasiyahan, kundi puro galit at kawalan ng takot. Kasambahay lang kita. At ngayon, ikaw ang dahilan kung bakit mawawala ang lahat sa akin. Helena, sigaw ni Don Roberto. Lumapit siya at hinawakan ang braso ng asawa. Ngunit itinulak siya nito ng may lakas. Hindi mo ako masisigawan sa bahay ko. Sumigaw si Helena. At sa galit ay inihagis ang bote ng alak papunta sa direksyon ni Maria. Tumama ito sa dingding malapit sa kanya. Sumabog ang mga bubog at tumalsik ang alak sa sahig. Ang amoy ng alak ay kumalat sa paligid, habang ang tunog ng pagbasag ay nag-echo sa buong mansyon. Si Maria ay napaatras. Ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Ngunit hindi siya umiyak. Hindi na siya yung Maria na tahimik na umiyak sa kusina. Ngayon, nakatayo siya. Matatag. At sa gitna ng gulo ay may liwanag sa kanyang mga mata. Hindi ko na po hahayaang apihin ako ulit. Mahina ngunit buo niyang sabi. Sabihin niyo po ang gusto niyo, pero hindi niyo na ako kayang takutin. Tahimik si Don Roberto. Ang kanyang tingin ay lumipat mula sa asawa papunta kay Maria. At doon niya nakita kung gaano kalalim ang sugat na naidulot ng katahimikan. Helena, tapos na. Mahinang sabi niya. Ang boses ay parang hangin na dumaan sa pagitan nila. Tapos na ang lahat. Ngunit bago pa siya tuluyang makalapit, tumawa si Helena. Isang tawang puno ng pagkabaliw at galit. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos hanggang hindi siya umaalis dito. At sa isang iglap, kumuha siya ng basag na piraso ng bote sa sahig, at itinutok iyon kay Maria. Si Don Roberto ay sumigaw. Mahal, ibaba mo yan. Ngunit hindi na nakinig si Helena. Ang kanyang mga mata ay puno ng luha at galit, at ang kamay niyang may hawak ng bubog ay nanginginig. Lumapit siya kay Maria. Ang bawat hakbang ay mabagal, parang may halong pag-aatubili at pagkabaliw. Kung hindi mo ako sinumbong, wala sana akong mawawala. Bulong niya habang papalapit. Si Maria ay hindi kumilos. Ang mga mata niya ay diretsong nakatingin kay Helena. Wala po akong sinumbong. Sagot niya mahina. Sinabi ko lang ang totoo. Ang tinig niya ay mahinahon. Ngunit sa loob ay naglalaban ang takot at lakas ng loob. At bago pa makalapit si Helena, isang malakas na tunog ang biglang pumuno sa silid. Isang punit na sigaw. Isang bagsak. At isang basag na tunog ng salamin na tumama sa sahig. Napatigil si Maria. Ang mundo ay parang huminto. Ang ilaw mula sa lampshade ay kumura. Ang hangin ay biglang lumamig. At sa gitna ng lahat ng iyon, ang boses ni Don Roberto ay sumigaw. Isang sigaw ng takot, ng pag-aalala, at ng isang katotohanang ayaw pa niyang tanggapin. Helena. Ang susunod na sandali ay punong-puno ng katahimikan.
Ang uri ng katahimikan na mas malakas pa sa sigaw, mas mabigat pa sa anumang salita. At sa loob ng katahimikan na iyon, naramdaman ni Maria na may bago na namang puputok na lihim. Isang lihim na hindi niya alam kung magpapalaya sa kanya, o tuluyang magbabaon sa kanya sa sakit na matagal niyang gustong takasan. Ang liwanag sa kwarto ay kumikislap pa rin. Tila ayaw umayon sa katahimikan na bumalot sa buong bahay. Si Helena ay nakahandusay sa sahig. Ang basag na piraso ng bote ay nakakalat sa tabi niya. Ang alak ay kumalat, halo sa mga luha at sa bahagyang dugo na dumampi sa kanyang kamay. Si Don Roberto ay lumuhod. Ang kanyang mga mata ay puno ng gulat at pagsisisi. "Helena, mahal ko, anong ginawa mo?" Ang tinig niya ay basag, parang batang nagmamakaawa sa oras na bumalik. Ngunit hindi na sumagot si Helena. Ang galit sa kanyang mukha ay napalitan ng katahimikan. Ang bigat ng mga salitang hindi na niya nasabi. Si Maria ay nakatayo pa rin. Hindi alam kung lalapit o lalayo. Ang kanyang dibdib ay mabigat. Ngunit sa ilalim ng lahat ng takot, ay may kakaibang kapayapaan. Dahan-dahan siyang lumapit. Hinawakan ang balikat ni Don Roberto. "Sir," mahinang sabi niya. "Tawagan ninyo po ang doktor." Tumango si Don Roberto at mabilis na tumayo. Tumakbo palabas ng silid, habang nagmamakaawa sa mga bantay ng bahay. Habang siya ay lumalayo, naiwan si Maria sa tabi ni Helena. Ang gabi ay tahimik. Ang lamig ng hangin mula sa bintana ay dumampi sa kanyang balat. Tinitigan niya ang babaeng minsang naging dahilan ng kanyang sakit. At sa gitna ng lahat ng ito, ang mga luha ay tuluyang bumagsak mula sa kanyang mga mata. "Hindi ko kayo kinamuhian, ma'am," bulong niya. "Ang gusto ko lang ay marinig." Niyuko niya ang ulo. At sa unang pagkakataon, naramdaman niyang nabawasan ang bigat sa kanyang dibdib. Pagkaraan ng ilang sandali, dumating ang mga tauhan. Isinugod si Helena sa ospital. At si Don Roberto ay sumama, hindi bilang asawa na galit, kundi bilang isang taong gustong maitama ang pagkakamali ng nakaraan. Si Maria naman ay bumalik sa kusina. Ang mga pinggan ay natuyo. Ang chandelier ay muling nagniningning sa kisame. Ngunit sa gabing iyon, ang katahimikan ay iba. Hindi na ito katahimikan ng takot, kundi ng paghilom. Kinuha niya ang apron na kanina ay kanyang iniwan. Tiningnan ito ng sandali, at pagkatapos ay isinabit na lamang sa pako sa dingding. Huminga siya ng malalim, at tumingin sa bukas na bintana kung saan pumapasok ang liwanag ng buwan. "Tapusin ko na," mahina niyang sabi. "Ang mga sugat na hindi ko dapat dalhin habang buhay." Lumakad siya palabas ng mansyon. Ang hangin ay malamig ngunit magaan. Ang mga bituin ay tila nakangiti mula sa itaas. Habang naglalakad siya palayo, ang unang sinag ng umaga ay sumilip sa langit. At sa ilalim ng liwanag na iyon, si Maria ay ngumiti. Isang ngiting matagal niyang inipon. Ngiting tanda ng kalayaan. Sa wakas, ang kasambahay na minsang tinuruan ng katahimikan ay natutong magsalita. At ang boses niyang minsang pinatahimik, ngayon ay naging awit ng tapang at ng bagong simula.